Ulo pa naman.
Sige, sige, angat, angat. Mag-ano mo.
I ano mo, i-release mo, release mo.
Release ako, release ako. Ano
Sige, oh.
Uy, fish on.
Sarap.
Ah, laki.
<laughs> Eh.
Panalo na yan.
Na sana to?
Oo.
Kaya nga, oh.
Ah, hindi ba yellow fin yan?
Hindi, tulingan lang.
Magandang umaga mga milyones at meron ulit tayong fishing ngayon. At mag-aalas kwatro pa lang ng madaling araw. Kasi madilim pa sa labas, oh. Pero maraming bituin. Samahan niyo kami mga milyones. Let's go! Morning mga milyones, nagliliwanag pa lang oh. Kaya mukhang liwanag at dilim. Nagpe-prepare na sila ng ano, pamahay nila.
Habang buhay.
Ito lalagay ko sa ano.
Good morning, uh, ito yung unang spot namin dito.
Ayan, maganda yan. Yan, dami.
Spot lang para walang kawala talaga.
Time check natin ay
Pabor sa akin yan, bro.
Pagka,
Dami yan, bro.
five thirty-two ng umaga.
kapit agad, walo. <laughs> Walo agad ang kakapit dyan.
Pabor sa akin yan. P M ka
Tayo unang spot.
Bro, post mo to ha.
lang kung ilan order mo.
Hey sir.
Oo, mga tropang
Ay!
<laughs> Unang spot.
angler.
Ayan, shoutout kila sir.
Walang spot.
Ang pangalawang pagbabalik ni Sir Dennis.
Okay gozaimasu.
<laughs>
Alam mo na ha, alam mo na yung trabaho natin,
Yun!
Sa, sa susunod na pagbalik ni Sir Dennis, may regalo yung pamasko sa atin.
ha, Kap ha.
Ay, totoo yan.
Hindi yan, babalik mo.
<laughs>
Dito na kaya ako. Sabi na ako.
Is laki.
Bandang taas na ba? Hindi naman.
Hindi ba?
Gitna.
Kalahati.
Kalate.
Kalate.
thirty, thirty cranks ang inaano ko eh.
Hmm.
Ayan na.
Ayun na. Oh!
Hindi, napula ako. Hindi, sabi si.
Ayun, sige, oh.
Uy, fish on.
Sarap.
Ah, laki.
<laughs> Eh.
Panalo na yan.
Ah, gantay mo.
Talo na si Pres. Yes.
Talo na. <laughs>
Yes, talo na si Pres.
Uy.
Nakaw!
Akala ko wala.
Eh.
Oh!
Puta, salang gancho.
Sala ang ganso.
Sa bibig sana.
Wala.
Sa bibig.
Fish.
Sa bibig sana gancho na.
Ah, sa bibig, sa bibig.
Na sana to?
Oo.
Kaya nga, oh.
Ah, hindi ba yellow fin yan?
Hindi, tulingan lang.
Tunay.
Ito, mas malaki pala to kay sir.
Ay, putang ina, mas malaki na yung sa akin.
Mas malaki.
<laughs>
Basa pala.
Ay, may pang-aircon na kami.
Wala.
Yan, ganyan. Yan, si Kirk makakahuli to. Yan ba?
Oh.
Ah, piso na si Kirk. <laughs>
Yep, oh, kali mo.
Boss, pakuha ko ng ano, ng tie wire dyan. Cable tie.
Labas.
Teka, fish on dito.
Saan nakalagay?
Kunin mo, umangat lang yan. Awan yan.
Kawan siguro to.
Pamarka ng spot.
Yes, sir. Laki. Putik.
Natanggal na ang sumpa ni Kurt.
<laughs> Uy. Grabe laki niya. Tulingan din siguro yan.
Maluwag yata. Aba, napagod ka agad.
Bago tulog si Kurt.
Wala pang double digit eh.
Triple yata to.
Ito parang dalawa yan, sir ah. Oh. Boss Dennis, anong balita natin dyan?
Relax ka lang dyan, huwag kang masyado.
<laughs>
<laughs> Nasa ilalim, pre.
Napag-iwanan na tayong dalawa, boss ah.
Sinadya eh.
<laughs> Sabi ko, layo tinatakbo yun ah.
Ang pa dyan.
Okay.
Maluwag yung ano mo yata.
Oh. Mas malaki nga to. Oh, sumabit pa yata sa line.
Mabit na dito.
Ah, taga. Ayun nyo.
Malaki, malaki?
Laki. Mas malaki to.
Talo na ako.
Up, up, up.
Labas.
Okay na.
Hindi, wait lang. Papagurin pa natin yan. Hindi mawawala, maganda hook set.
Ah, sa
Naku, sabit-sabit na yata hindi na.
Yan ko na, boss.
Okay na?
balagbag pala kung pagkabigat.
Ah.
<laughs> Woo!
Malag maluwag ka yata, per.
Sa, hindi, inano ko lang.
Yung
Ha? Maluwag yata yung drag mo.
mas malaki pala yung kay boss.
Mas malaki pa rin yung sa
Mas malaki pa rin sa'yo.
<laughs> Oo.
akin? Ay!
Wala ka lang.
<laughs>
Balagbag lang ito. Kaya mabigat.
Balagbag.
Dapat ang ano, si Kapitan na mag, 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 ano, mag-judge.
Ay, ginudge ko na eh.
Oh, first catch ano? First catch!
<laughs>
Sinigang?
Wala, di nag-usap. Bumalagbag yata yung
Ina, dyan, dyan. Ikaw talaga.
Anong kulay gamit mo? Ano, big boy, ay ano, big boy.
kulay black.
Black.
Sabit yata tayo.
Laki to. Mga dalawang kilo mahigit to.
Puking ina mo, bumalagbag nga.
Pwede ba baba tayo?
Ba't ba hindi?
Nag-aangat eh.
Nandun ako sa ilalim mo.
Sabutahin mo, Brad. Sige, para makawala. Sabutahin mo.
Yan naman talaga ano eh. Goal.
Manghuli ng isda, X.
Bisugo.
<laughs> Bisugo.
Ay, natanggal sa sabiki.
Ay, tanggal.
Nasabitan ako ng line.
Laki pa naman oh.
Saan yung line?
Ano yung sa gising maliit? Linya nito. Ito. Alin ba to?
Ulo pa naman. Sige, sige, angat, angat. Mag-ano ko.
I ano mo?
Release ako, release ako, release ako.
I-release mo, release mo. Ay!
Oh, yeah.
Ay!
Pre, pakita amin na yung bread ko.
De, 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 de,
Patay tayo.
Okay.
de.
Putang ina, sabay drop tayo ngayon.
Teka, teka ah. Baka madali kamay. Sige, sige, sige.
Sinalo nga.
Lagi pa naman grupo yung mga yan.
Gusto pala yung bagong hubad sa plastic.
Oo, no.
<laughs> Gusto yung bagong hubad sa plastic.
Pre, pakiano mo yung bread lang ha.
Fresh na fresh. Naku, mukhang mas malaki yan kaysa sa huli ko.
Dulo yan eh.
Kaya, kaya, kaya pala sinalo.
Mas malaki pa rin yun sa'yo, boss.
Oh.
<laughs>
Teka, teka.
Hop, dadaan.
Flyers.
Oo nga.
Sinalo ka.
Felix, paki-alalayan yung artigo ha.
Sige, sige, sige.
Putulin na lang.
Yung sabi mo ito eh. Usak. Wow.
Huli tayo bonito ngayon.
Kurt, ano lang.
Alright, alright. Teka, teka.
Manila ang huli. Ayan, laki mas pangulo.
Natabi na yan, oh. Grupo-grupo yan pag mga ganyan eh.
Tanga na.
Para mag...
Ano, makatulog ko kayo. Ganda-gandang hindi malansa pa eh.
Lalat. Tangina,
Malansa niyo pa.
Ayaw pala, malansahan eh.
malalansahan din naman yan.
Hintayin niyo muna ako maglansa niyan, punyeta.
<laughs> Ikaw talaga.
Parang ayaw mo magpalagay sa excuse mo ah.
Puno na eh.
Ulol.
May, may huli kami. Oh, ayan oh. Oh.
Marami yung mga yun, di ba?
Oh.